<laughs> Kasawian. Hindi, Indian po ang aking napangasawa. So, um, I started with value adding or food manufacturing year two thousand eighteen. So, sino ho ba dito yung nakaka-experience ng napaka, halimbawa, napakamahal ng luya uh, last year, the former year, then yung year na to biglang magpa-fluctuate ang presyo? Kung ano mang ani, regardless kung luya, kung kamatis. Na-experience niyo ho ba yun, yung nalulugi? Na, imagine yung story po namin from year two thousand seventeen, ang presyo ho ng isang kilo ng luya ay um, two hundred pesos, yung retail price. two thousand eighteen, bigla hong naging twenty pesos. So ang tatay ko ho ay excited, year two thousand seventeen, napakadami hong itinanim na luya. At gawa ng the following year, nag-e-expect siya na same price pa rin yung maa-acquire niya. But, syempre, the ano law of demand and supply, dumami ang supply, bumagsak ang presyo. So, ang sakit no, no, pag farmer tayo, alam mo yung effort and lahat ng cost ng, ng ka- kaakibat ng pagpa-farm, pagtatanim, tapos biglang lugi. So, ako po, actually, hindi ko naman po profession ang food, pagiging food scientist. Hindi po ako food scientist by profession, hindi po ako food expert. Pero yung sitwasyon ho na bilang isang anak ng isang magsasaka, na kailangan mo mag-isip ng paraan para makabawi sa pagkalugi yung pamilya mo o yung magulang mo, there, that, that is the time na na-realize ko na we have to do something. And dun, po, dun ko po naisip na mag-value adding. Kaya nagsimula po yung aming maliit na hanap buhay o yung Manel's Food Products sa salabat ni Ama. So yung salabat po, yung, salab, yung ginger po ng aking tatay, hindi po namin siya binenta as raw. Siya po ay pinrocess namin bilang salabat at from twenty pesos, nabenta po namin per kilogram ng six hundred pesos per there. So, from there po, na-realize ko na ito yung kailangan ng farmer. Hindi lang tayo dapat maging isang, mag, isang magsasaka lang. Dapat maging negosyante tayong magsasaka. Kasi most of the times talaga, yun ay commonly naririnig ko kahit, kahit magpahanggang ngayon po. Laging ang daing ng farmer na lugi. Kahit ito, ito pong pagkakataon na ito, actually, ang nag-lead sa akin dito sa kinatatayuan ko po ngayon ay yung sitwasyon ho natin last January or February po, noong bumagsak po ang presyo ng kamatis. Sorry ha, I, I supposed to discuss yung cassava processing, pero na-realize ko na hindi lang naman cassava yung ano, pro- products na meron ang mga farmers. So, I'd rather choose na i-explain sa inyo yung entire journey ko doon sa food processing na baka po kayo ay may mapulot at baka po mapakinabangan ninyo sa inyong mga hanap buhay. So, going back po doon sa nangyari po last February, na ang presyo ho ng kamatis ay bumagsak ho ng limang piso. Imagine niyo ho, di ba ang costing ho sa isang kilong kamatis, twelve pesos. Tapos ibebenta mo ng limang piso. Ay di kawawa ang farmer. So, ano hong nangyari?
Na-experience, may naka-experience ho ba dito na nagbumagsak ang, may, may, may tomato grower ho ba dito? Taas po ang kamay. So nar- naranasan niyo po yan last February? Na, oh, na sobrang baba ho ng presyo ng kamatis. Ano? And that was the time na, kasi nagpa-process po ako nitong tomato salsa na tinatawag na ito. So yung mga farmers po namin, dinadala na lang ho ang kamatis sa harapan ng bahay namin. Every day, five hundred kilograms, one ton, na umabot po hanggang tatlong tonelada. Na pagbukas ko po ng pinto ng bahay namin, ang nasa harapan ko ho ay kamatis na hindi ko alam kung paano ko ipoproseso. So, that was the time na tinulungan po ako ng kooperatiba namin actually. Ako po ay miyembro ng isang kooperatiba sa amin. So, noong nirelay ko sa kanila yung problema na eto po ang problema ng ating farmers, pero may magagawa ho tayo. Kailangan ko lang ho ng puhunan. Dahil hindi lang naman ho kamatis ang kailangan. So, maraming, ano, maraming tawag dito, um, cost doon sa pag, sa pag-process. So, after that, ganun pa rin, continuous. Parang tuloy-tuloy po ng until a month. Nag-last siya for a month. Hindi ko na po kinaya. May tumawag po isang lay pastoral worker sa akin. Si Kuya Quincy po, andito siya a while ago. Pagtawag niya, umiiyak na ako. Kasi yung mga farmers, ma'am, hindi mo naman kinuha ang kamatis namin. Itatapon lang namin yun. So, ako po'y umiiyak. Kasi alam ko yung naiyak ako. <laughs> Alam ko yung, kita ko po yung effort ng mga farmers. Tapos po, that was the time na sabi po nila, mag-letter po ako sa um, diocese po. Um, nag-send po ako ng letter, then it happened na parang may contact siya with Father King. Sinend niya yung letter kay Father King and uh, siguro mga thirty minutes ago lang, grabe yung may post po si Father King, nakita ko yung post, ang dami pong share, ang daming tags. And we were able to sell around three to four tons of tomatoes nang hindi limang piso, thirty pesos po per kilogram. Ayun, isa po sa parokya na nag-support ang parokya po nila Father Alain sa Holy Family, sa tulong po ni Ate Sharon. Sobrang laking tulong noon. So going back to sa value adding, mas in-encourage po namin yung members namin sa co- cooperative na hindi tayo pwedeng mag-rely lang doon sa fresh produce. We need to do something. Kailangan natin mapataas yung value ng pinaghihirapan natin. Kasi, syempre, kailangan, kaya nga tayo naghahanap buhay para makapag-provide sa family natin. Pero kung at the end of the day, lugi, eh, sayang lang ho yung pinaghirapan. And most of the times, lubog sa utang. Di po ba? Hindi makarecover na, eh, well, hindi mo naman choice yung bumagsak ang presyo, pero yun yung reality. So, Um, we highly encourage talaga yung mga members namin ngayon na kinukuha na namin ng tomatoes na kung hindi man nila magawa yung same product na meron kami, ang daming ibang paraan para mm, hindi masayang yung mga surplus produce. Like, we can dry it, we can can it. Ang dami pong iba-ibang way. Ang kailangan lang po, syempre, mag-start tayo. Ang dami-dami pong assistance from um, government. Hindi na lang po natin natatap. Pero doon po sa mga farmers na kasama namin dito, you just have to organize a group para po ma-capture natin yung mga tulong from different agencies. Like most recently po, ako po ay nahirang bilang first runner-up po ng Livelihood um, uh, Livelihood Awards ng DOLE Regional po. So yun po ay ang um, yun po ay kanilang um, nakuha po nila yung story ng ng ano pag-process po ng tomato. So nakita nila yung impact sa community, syempre sa environment kasi nakatulong tayong mabawasan yung waste, yung food waste natin, and syempre yung economic impact. So all that sort of thing, social, social environment, uh, economic impact. So ngayon po, um, ako, andito po ako sa inyong harapan para, sabi ko nga, mas gusto ko na mas interactive like kagaya nung kay na Kuya Joms, sa mga naunang speakers, kay Tati Alex. Gusto ko ho makita nyo lang dito. You can come sa Ampalaya. Ang dami ho ninyo pwedeng gawin para po mas mata- mapataas yung kita ng ating mga farmers. So ano po, dito po kayo. Gusto ko sana magluto ng ano, kasaba, kaya lang, hindi ako marunong. Wait lang po for a moment. Ay! Baka po ma-surprise kayo. Ito po ay medyo maalat. Ito po ay dried Indian mango. Ang ating mangga ay nalalaglag laang, di ho ba? Nabubulok. Pwede niyo ho yung tuyuin. Ang mga vegetarian, di po ng dehydrator. Pwede ho kayong humingi ng dehydrator kay DOLE, kay D O S T, at may mga N G O po na nag... Um, makukuk po siya eh, maluluto. Yun po kasing dehydrator, sir, eh, well, sa oven naman, nasa-set din ang temperature, ano po. Kasi kailangan yung temperature niya, parang ano lang din po, yung day cassava. So, before natin siya i-dehydrate, ipe-press, i-remove po muna natin yung liquid part niya po. Tapos, saka po natin siya tuyuin. Pwede po siya sun-dry, pero sa amin po, dahil nga